Maalaala Mo, Koolpals. I just want to share my story with you guys and I hope mabasa yung sulat ko. Medyo mahaba to kaya ilalagay ko na lang every short detail ng nangyari. Mag-uumpisa to noong 6 years old pa lang ako.
6 years old pa lang ako.
Ayan. Established na.
<laughs>
Siguro eh, konti lang eh. Matatanggal na ang pampers ko at konti na lang ako mag-milk.
Tingnan natin kung 6 years old talaga to ha. 1 plus 1.
Mana ko kay Tito eh. <laughs>
<laughs> Wow, tama.
Chew!
Good boy.
Oh, tama. Ang galing ah. Noong mga panahon na akala ko meron akong kompleto at simpleng pamilya.
Kompleto naman ng aking pamilya. Pero nasan sila mama? Mama!
Hoy! Ano yan, anak?
Nandiyan ba si Papa?
Saglit, tawagin ko. Papa!
Ano yun, mahal? Nandito ako sa banyo eh. Ano ba yung anak mong ngawa na ngawa, parang tiyanak?
Ah, hinahanap ko lang niya.
Ah, bakit anak? Ano problema?
Eh kasi po, sinusubukan lang po nila kung kumpleto po tayo.
Ang ganda.
So, sumagot naman po kayong dalawa. So, mukhang kumpleto naman po tayo. Simple po ba ang buhay natin?
Actually, simple. Pero nung ipanganak ka ng nanay mo, naging komplikado eh. <laughs>
Ikaw naman, masyado ako mabiro. <laughs>
Yan, yung tawa mong yan.
Okay.
Diyan ako na ano eh. Kaya tuloy yung tawa mong yan, na mukhang mangkukulam. Tingnan mo tuloy naging anak natin. <laughs> Kaya ang boses, ano rin. Kala mo kung saan galing.
Oh my God! I want to close my eyes again!
<laughs> Sige, close mo na anak. At gagawa tayo, mag-a-attempt tayo uli. <laughs> Mahal, attempt tayo uli.
Ngayon na? Ngayon na.
Mamaya, patulugin mo na muna to si Boyty.
Pero hindi nakapigil ang nanay at sinunggaban si tatay.
Anong gagawin mo sa akin?
Dito ka. Habang wala sila Tito 1 at Tito 2, dito natin ganapin. Subukan na natin gumawa ng panibagong Boyty. Sana boy tao na hindi na boy tiyanak.
Patuwad, paharap.
<laughs> Patuwad. Patuwad. Subukan natin patuwad. Wala nang patawad daw.
At unti-unting binira ni daddy si mami. <laughs> Labas, pasok, labas, pasok.
Abot na dyan.
Wait a minute!
<laughs>
Do I have to go out?
Nandiyan pa pala. Akala ko pa Sabi niya, do I have to close my eyes na? Nandiyan pa pala.
Sinakal ni daddy si mami.
Sige pa, sige pa.
Nagustuhan ito ni Mami. Pinapatakan siya ng kandila.
Ito pa. Sige. Ha? Ito gusto mo, di ba? Hindi itong gusto mo talaga, di ba?
Oo. Ah.
Daddy, I have a question.
Ano yun, anak? Ha?
Is Mommy okay?
Maganda.
Only child pa lang ako that time kaya super na-spoil ako ng parents ko.
Tana sana hindi suicidal to pare. Kung suicidal, hindi na.
Pastor ang papa ko.
Wait, guys, you know what? Pastor ang papa ko.
Kaya lang hindi ako nabasbasan na mabuting anak.
<laughs> Pastor ang papa ko at ang mama ko naman ay isang artist.
<laughs> Akala ko hostess ako. <laughs>
Artist!
Well, yung ibang hostess, nagiging artist.
<laughs> Ngunit hindi lahat ng pamilya ay matatag at humantong silang mag-asawa sa hiwalayan.
Bakit ganito nangyayari? Di ba mahal niyo yung isa't isa? Bakit naghiwalay na ba kayo?
Hindi ko mahal yan nanay mo. Ang gusto ko lang dyan, yung labas-pasok lang ang gusto ko dyan sa nanay mo. Saka yung sinasakal-sakal ko siya. Akala ko gusto niya eh. Ayaw na pala niya.
Para di ako mahirapan since daddy's boy ako, nag-decide ang mama ko na iwan muna ako sa papa ko hanggang matapos ko ang kinder at magwo-work muna siya sa Japan. Nung mga bandang grade 2 na ako ay may ipinakilala ulit sa akin ang mama kong bagong tito.
Na, anak, siya yung bago mong tatay.
Oh, hi there. Are you that cute little boy? I'm your tito. High five. Oh, yeah. I have some Jolans. <laughs> You want to play with my Jolans?
<laughs>
Okay, you can look away now.
Nakilala naman ni mama to sa isang tong its or sugalan ng bata. <laughs>
Ang ganda.
Oh, yeah. You know what? I was playing Tongits, and then my cards won, and then I won your mommy's heart.
Wala itong trabaho at may bisyo ng yosi at alak.
Oh, yeah. This is where I get my English word. <laughs> Every shot, there's a new word.
Can you teach me one?
Yes, here, have a shot. <laughs>
Good.
You see? One English word.
Mabait ito sa akin at nag-aabot lagi ng pera pambili sa tindahan.
Here, have some 2 pesos. Buy yourself a Hope cigarette.
<laughs> Di nagtagal at nagkaanak din ang mama ko at nagkaroon ako ng dalawang biglaang stepsister sa magkaibang tatay. At need ng nanay ko <laughs> ng aalalay sa kanya. Sa murang edad ay nagkaroon ako ng responsibilidad na hindi man lang ako handa.
Putang ina, bata-bata.
<laughs> Pasensya ka na, anak. Eh, talagang hirap na si nanay eh.
Bis nagbatyo ka.
Nung una, maayos makitungo ang stepfather ko pero nagbago din siya katagalan.
Nag-umpisa sa pabatok-batok or tinutuhog ako sa tiyan ng tubo at pinapalayas ng madaling araw during bumabagyo.
Ay, gumising ka nga. Nakikinig mo ba malakas ang ulan sa labas?
Oo po, Tito.
Ha?
Opo.
Ha? Madaling araw na, di ba?
Opo, Tito. Opo.
Sige, lumayas ka. <laughs>
Ngayon na po natutulog lang.
Oo, lumayas ka! Ito ang perfect time!
Namimiss mo ako, no?
Ito, hawakan mo <laughs> yung tubo. Hawakan yung tubo. Ha? Itaas mo lang yung tubo na yan, ha? Maglakad ka dun sa kalsada ng kalsada. Ha? Hintayin mo kumidlat.
Umabot sa point na gusto ko pasabugin na yung bahay ko at buksan ng LPG or lagyan ng mercury yung pagkain ng stepfather ko from basag na thermometer. Pero lagi ko naalala ang turo sa akin ng papa ko na pastor na laging nakabantay ang Diyos.
May naririnig akong boses. Papa, is that you?
Ako ito, anak. Look over here. Laging may pag-asa. Huwag kang susuko. Kahit bugbog na bugbog ka na, tingnan mo naman ang nanay mo. Yan din ang ginawa ko sa kanya noon bago ko magpastor.
Pero masarap.
<laughs> Sa sobrang sarap, nagsawa ako.
<laughs> Umabot na sa walang makain ng kapatid ko at nagkalkal ako ng kamote noong nasa Bulacan kami nakatira. Mga bandang grade 5.
Kamote ba to?